Sa pagmarcha ng nasa mahigit kalahating milyong uh, college students ngayon twenty thirteen, ano mga trabaho ang naghihintay sa kanila?
Mm-hmm. Mas importante sigurong malaman, eh, ano ba ang mga dapat tandaan para mabingwit ang trabahong inaasam ng mga graduates? Panoorin niyo po ang aking report. Panahon na naman ng graduation, kaya ang sunod na pagkakaabalahan ng mga magsisipagtapos ay kung saan sila magtatrabaho. Ang Department of Labor and Employment naglabas ng Minute Guide for Young Job Seekers, ganun din ang Employment Guide for College Students and Job Seekers para magabayan ng husto ang mga mag-a-apply ng trabaho. Bago ang araw ng interview, mahalagang paghandaan ang maaaring itanong sa'yo. Sa araw ng interview, dumating ng maaga at handa. Ipakilala ang sarili, banggitin ang karanasan sa trabaho kung meron na, ang iyong larangan, tatlong major skills at tatlong major traits. Mahalagang alam mo ang iyong kakayahan o strengths, pati mga accomplishment. Mag-focus sa iyong kakayahan at kung paano ka makakatulong sa pagpapaunlad ng kumpanya. Maaaring magtanong tungkol sa recruitment process, sa trabaho at kultura para ipakita ang iyong interes sa pinapasukan. Huwag ding magreklamo tungkol sa mga tao, partikular sa dating employer. Hanggat maaari, huwag pag-usapan ng pera, pero dapat maging handa kapag tinanong kung magkano ang salary requirement. Maging confident pero hindi sobra. Huwag makipagtalo sa nag-i-interview sa'yo. Dapat maging magalang, tapat at profesional sa lahat ng pagkakataon. Payo naman ng isang image consultant, mahalaga ring tama ang iyong pananamit. Ang buhok at makeup dapat maayos din. Sundin ang tamang posture, tamang pakikipagkamay, magsalita ng malinaw, panatilihin ang eye contact dahil nagpapamalas ito ng sinseridad. Makinig at higit sa lahat, mag-relax. Huwag kalimutang ngumiti at magpasalamat sa huli. Kailangan ng maikli pero maayos at nakakabilib na resume.
<laughs> At para bigyan tayo ng ideya, ano nga ba ang mga in-demand jobs ngayon?
Opo, makakasama natin live dito sa studio si Labor and Employment Communications Office Director Nikon Fameronag. Good morning, Director.
Mag magandang umaga, Maris.
Welcome back!
Oo nga.
Magandang gabi, Ma'am Susan.
Ayan, syempre, trabaho na naman ang pag-uusapan eh.
Nandito na naman ako.
May kasabihan naman na first impressions last. Gaano nga ba kaimportante ang unang imahe na ipapakita, lalo na kung naghahanap ng trabaho?
Mm-mm. At makakasama natin ang founding president ng Association of Image Consultants International Philippine Chapter at Professional Image Consultant na si Miss Delby Bragais.
Good morning!
Ah, good morning po!
Good morning, Miss Delby.
At makakasama rin natin si Ginoong Gilbert Camasura ng People Management Association of the Philippines at isang seasoned recruitment consultant. Good morning.
Good morning. Good morning, Maris. Good morning, Susan.
P M A P. Morning.
Yeah,
Yan.
Oo.
hi.
Oh, nako, syempre, ito, ano ba yung mga tamang proseso sa pagtanggap ng isang aplikante?
Ah, okay. So, ah, bago lahat, no, um, karamihan ngayon ay gagraduate na. Importante na there's a conditioning of the mind or dapat ilagay nila sa yung sa kanilang isip nila na tapos na sila sa pag-aaral na ang susunod niyan ay paghahanap ng trabaho.
Sa isip nila.
Second is, ano ba yung gusto talaga nila maging trabaho pagkatapos ng graduation?
Mm-mm.
Kadalasan na nakikita namin pagkatapos mag-graduate, they, they do a, sweep, a sweeping job hunting. Kung ano na lang meron, eh, yun na lang kukunin nilang trabaho.
Mm-mm. Kasi siguro ang katwiran, parang Importante magkatrabaho pagka-graduate. Oo, so kahit hindi na related doon sa course.
Yun naman ang nagiging problema pagdating sa trabaho.
Mm.
Pagka hindi sila happy, immediately na umaalis din sila. So
Mm.
Mm.
napaka-importante yung unang part, which is conditioning of the mind at yung focus. Ano ba yung gusto nilang kuning trabaho pagkatapos ng kanilang graduation?
Mm.
Oh, pero Susan, bago mag-apply, syempre, may sinasabi kasi nga job mismatch eh.
Mm. Mismatch, oo.
Director, ano po ba to at uh, pakipaliwanag sa amin kung ano yung ibig sabihin tong mismatch?
Ito yung phenomenon na hindi lamang sa Pilipinas nangyayari, kundi maging sa ibang bansa, na dahil sa kakulangan ng access sa relevant uh, labor market information, ay kung ano-ano na lang kurso ang kinukuha ng mga kabataan
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Mm.
uh, sa paghahangad na makapagtapos, uh, na hindi akma sa hinihingi ng merkado.
Makapagtapos, oo.
Dito sa nakalipas na kung ilang taong mga sampo, uh, dahil naging buzzword na ang globalisasyon,
Yes.
Mm.
ang pagbabago ng merkado ng paggawa ay napakabilis at hindi nakaagapay ang educational system ng bansa.
Mm. Hindi, hindi nakasabay.
Hindi nakasabay.
Mm-mm.
Mm.
Kaya nandiyan pa rin yung mga kursong tradisyonal na ini-enroll ng ating mga kabataan, hindi nila alam at pati ng kanilang mga magulang na iba na ang hinahanap ng mga employer. So
Mm.
Mm-mm.
nagkaroon ng mismatch.
Oo, oo.
Nagtatapos sa kursong hindi hinihingi ng merkado.
Halimbawa, ano po, halimbawa, parang ganito yun, Maris, eh, Director, ba, uh, tinapos mo nursing, isa sa mga na, napakarami yung nag-enroll niya, di ba?
Oo. Oo.
Tapos, papasok ka ngayon na call center. Yung
Oh, yan.
Oo.
mga ganon, di ba?
Oo, oo, oo.
Mm-mm.
Yung ganon.
Although, syempre, ngayon, eh, kahit yata anong kurso, pwede kang mag, uh, mag
Pwede na.
Pumasok sa call center.
sa call center, oh, yung medyo,
Uh,
Ang thing, hindi nagiging swak, kumbaga, yung uh, competency mo dun sa
mm. Mm-mm. Yung pinag, ano, mm-mm.
ng, ng merkado, ng merkado.
requirement ng isang kumpanya.
At saka pati ng employer.
Oo.
Oo,
Oo.
Oo.
oo, oo.
So nagbago na, meron ng mga kursong, may mga hanap buhay na kung tawagin natin ay controlled numerical uh, machinist, yung mga ganon, na yun na pala ay dapat inaral lang sa technical and vocational.
Mm-mm. Oo. Oo, oo, oo. Oo.
Tapos ang kinukuha ng mga estudyante sa kasalukuyan ay kung ano yung kursong ibinulong lang ng kapitbahay.
Ah, <laughs> yung kapitbahay talaga eh.
<laughs> Kasi sasabihin, yung, yung ano, kasi kwento-kwentuhan, di ba?
Uh, o kaya ng kaibigan. <laughs> Isama ko na ang kaibigan. O, kwento-kwentuhan.
Oo.
Uh, Miss Delby, mm, paano ba?
Ah,
Paano ba yung tamang ano? Kasi di ba, iba, pag mag-a-apply ng trabaho, <laughs> yung mga maong kupas, <laughs> ganyan. Mag-a-apply lang ng trabaho, eh, yung matanggap ako, uh, di ba?
Oo, parang parang nautusan ka lang bumili ng suka, ano.
Na, oo, Miss Delby, paano ba dapat ang ano mo pagka ikaw mag-a-apply ng trabaho?
Ah, ah,
Kasi importante na malaman mo, unang-una, like sinasabi niya, mental conditioning, yung kumpanya.
Oo.
Ano yung kumpanyang papasukan mo? Ano yung industriya?
mm-mm.
Let's say creative ba yan? Are we talking about advertising or fashion?
Mm-mm.
Or is it like mo- more of banking, the more traditional and classical industry?
Mm-mm.
So, yung panlabas na kaanyuan mo, isaswak mo dun sa kung saang industriya ka papasok, kung saan nandun yung puso mo at yung Also your competency.
Kung sa ina-applyan mo.
Mm-mm.
And then, basically, head-to-toe assessment yan. Yung buhok mo, tama ba? Eh baka mamaya, papasok ka sa banking, nakagano, nakamohok ka.
Oo.
Mukhang hello. Pagkatapos yung look mo, if for females, you have, correct.
Makeup.
For females, you have to show professional polish. So we're talking about makeup.
Yes.
Mm.
Kailangan naka-makeup ka ng tama. Hindi yung naka-smoky eyes ka. Bawal din yan. Hindi, yung tama lang na natural,
Okay, yun, yun.
Natural.
beautiful. Yung pananamit mo, you have to look professional.
Uh-huh.
If you're applying for creatives, okay lang mag hello, hello ka. Medyo, you know, creative.
Kick medyo. Ah, ah, ah.
Pero pag if you are applying for a, a, a low position or a, a corporate position, you are expected to look professional.
Corporate.
And
Mm.
Chances are you're, yes, you're wearing a blazer,
formal.
Mm-mm.
something that doesn't show so much skin, no see-through, no big flowery thingy, or dangling earrings.
Or dangling uh, earring.
Dumating ka doon, good morning, sir, nagdadangle-dangle yung earring niya.
Yan
Mukhang
Baka galing sa
normally,
hello.
ano? Baka, gal baka galing sa ano, gimmick.
yan normal.
Gumimik
<laughs> Sa
Dumiretso.
ka pa pag...
gabi, tapos interview kinabukasan. Pero
Oo, kina, oo,
Oh, yeah.
yan yung normally first mistake kapag gumagawa ka ng first
oo.
Yeah.
impression.
They don't, they don't think about the impact of their physical appearance on the job that they're applying for.
Mm-hmm.
And it's very important because you will never have a second chance to make a first great impression.
Talagang takot
Mm.
So if you, if you blow it, that's it.
ako pagka ganun. Oo, ganyan ang... Mm.
So importante ang damit, pananamit, makeup, everything from head to toe.
Oo. Ay, pakinggan niyo yung sinabi ni Miss Delby.
Yeah.
Da, mukhang talaga pag sinabi ni Miss Delby, talaga matatanggap ka sa
Oo.
Matatanggap sa trabaho.
trabaho, di ba? Ay, dalawa lang, matatanggap ka o hindi.
Unang tingin pa lang sa'yo, gusto ka na kagad kausapin ng,
Oo.
Correct.
ng employer.
Oo, oo. Gilbert, ganun ba talaga yung sinasabi ni Miss Delby?
Correct. Sold.
You agree?
Oh, kasi kami bi- bilang sa employer, no, at uh, in recruitment, ang una namin titignan, paano ba niya pinrepresent yung sarili niya.
Mm. Sarili niya.
Pangalawa, eh, ano ba yung mga competency niya?
Oo.
Yung sinasabi ni uh, Undersecretary here na tatlo lang naman ang tinignan naming uh, uh, pag-aaral sa ginawa namin, communication skills.
Mm. Mm-mm. Okay.
Communication.
Karamihan ng mga nag-a-apply, memorize over internalize. Alam mo yon?
Wow.
Parang feeling nila kailangan nila magbasa ng script na ito yung sagot ko.
Correct.
Pero malalaman namin yan.
I-memorize, oo. Oo.
Kasi ililigaw namin hanggang sa makita namin kung meron talaga yon, kung meron silang uh, skills in
Iiba-ibahin niya.
Oo.
communication.
Oo.
Nang, nawala.
Kapag pinutol mo ng konti, eh, nawala na siya.
Oo, biglang ano nangyari sa akin?
Narattle na.
Correct. Oo,
Para sabi, ano yung, tina- ano
Oo.
biglang na ano.
yung tanong niya, sir?
Pangalawa is yung kanilang uh, critical thinking and analytical skills.
Oo.
Mm-hmm.
Yung kanilang pag-iisip, di ba? Pangatlo, yung initiative nila, which is
Mm.
Yes.
leading to making them confident during the interview.
Mm-mm.
Nako, kung nandun sa isang aplikante lahat ng mga sinasabi niyo, nako, perfect na talaga yan.
Uh,
Pasok na pasok na
Pasado na yon.
pero syempre,
talaga.
Sigurado may trabaho yon.
maliban doon, yung sinasabi ni Miss Delby, malaking bagay din talaga yon, ano? Pag nakita mo
Malaking bagay yon. Correct.
Ay, ay, ay,
nakadangling, ganyan.
Oo, kaya lang may mga experience kami, Susan, na uh, may mga aplikante, bihis na bihis.
ay, ay. G R O.
Yun nga, pagtanong mo nga, parang
Oh.
Hindi mak- ah, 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 ah.
biglang uh, hindi makapagsalita. So,
Ah.
Dapat complete package.
importante, communication skills.
Correct. Total
Importante.
Pag pagharap doon sa interview, yes, sir.
package talaga.
<laughs> Ano naman kaya ang mga trabaho pwedeng applyan ng mga fresh graduates natin?
Wala, wala nang ibang nasabi. Oo.
Oh.
Alamin natin ang panlasa ng masa mula kay Michael Fajatin. Michael, good morning.
<laughs> Nag-a-apply ba yan?
Michael!
Nilalagay sa
Nag- <laughs> Nangongopya pa.
position apply, anong nilalagay? Pwede bang C E O?
Totoo ba yan? Ah, nag-a-apply ka ba ng...
Ba't walang favorite color dito sa questionnaire?
Ewan ko dyan.
Ay!
Amo ang job fair.
<laughs> Eh, Susan, Maris.
Oo, oo.
Oh.
Nangongopya ka pa?
Nandito tayo sa job fair ng TESDA, no?
Uh, job fair. Oh.
Ito yung pang pangatlo na.
Mm.
Nung una yung sa Quezon City, tapos sa uh, kahapon Muntinlupa, ngayon Taguig.
Mm.
So bukas sa Caloocan, nag-iikot yung TESDA.
Mm.
Marami tayong mga aplikante ngayon dito at uh, yun, inabot na natin mga nag-a-apply sila.
Oo.
At uh, ito, dinadagsa ngayon dito.
Eh, ba't nangongopya ka?
Ang, ang mga pupunta rito, yung mga bagong graduate o mga high school pa, hanggang saan eh.
Oo.
Eh abutan natin itong isang uh, ini-interview.
Oh, ini-interview. Sige, oo. Tingnan natin.
Sir, uh, taga, taga-Dole, uh, TESDA at uh, sa PESO ito ng munisipyo.
Ah, taga, kakilala ni sir, the director.
Sir.
Sige, go ahead.
Job fair namin yan.
Oo.
Ano, Mike, yung pa natin?
<laughs>
Uh, interview
Ano
Ngayon po sa Taguig.
natin.
bang, uh, ano mo? Anong posisyon na ina-applyan mo?
Stock, stock clerk, sir.
Stock clerk.
Stock clerk.
Sige, sir.
Oh, ilang taong ka na?
eighteen years old ho.
eighteen years old. Ano na mga experiences mo sa work?
Nag-stockman na rin ho ako sa G E po, sa Tanyago.
Oh, ano natapos mong uh, sa educational attainment hanggang anong
Secondary, ano po, fourth year high school ho.
graduate ka? Okay, so naghahanap ka ngayon ng trabaho on based on your qualification na high school graduate at saka yung may experience ka na, pwede ka naming i-refer as merchandiser kasi may stock clerk ka ng experience. Gusto mo bang merchandiser na position?
Ay ho, sir. Pero,
Uh, sa S M ito, ikakuha namin. Kasi ang officially, uh, yung ating interview will start ng nine A M So,
Ito yung mga mga kumpanya nandito, no?
oo. Mahigit kasing uh, forty local uh, employers at saka uh, fifty local employers at saka eight na overseas uh, employment agencies. Uh, ang offerings namin for today is five thousand local vacant and around one five sa overseas.
five thousand. Napakarami pala, sir. So ito si, anong pangalan mo?
Mark Angelo.
Mike Angelo, fourth year high school, pasok na siya.
Ah, uh, paikakuan ka na namin sa S M as merchandiser.
Yun, oh, pasok ka na. Okay, sige. Second nating aplikante. Ayan, uh, Susan uh, Maris, yung isa, fourth year high school lamang, pero naka, pwede siyang pumunta rito kumuha ng trabaho. Ito, ito si ate. Ate, ano ka? Anong edu- education attendant mo?
College level po.
College level meaning?
Ano po, second year, first sem lang po.
Second year. Pag second year pa ba, meron?
Ah, anong
Best, ano po, o- office administration.
Ah, may, may ex-work experience ka na?
Ano po, sa factory worker, one month lang po.
One month. Okay. So, uh, gusto mo ba may vacancy kasi sa Pure Gold na promodizer? Are you willing to be to work at Pure Gold?
Yes, sir.
Ah, uh, can I get your name again?
Mary Jill po.
Mary?
Jill.
Gina. Okay. So, you will be referred as promodizer sa Pure Gold.
Sa isang uh, oh, grocery store.
We will make the arrangement.
O yan, sige. O, hintay ka na. Marami, pasok ka na. Hintayin natin itong pangatlo. Itong pangatlo natin, si ate, medyo uh, teenager pa lang.
Ah. Yung una natin uh, is a high school graduate. Pangalawa, second year uh, college. Ito, si ate naman, ilan taon ka natin?
forty-eight na po.
Batang-bata.
Opo, bale, ano po ang educational ah, level ninyo?
Mm, two years po.
Ano po?
Rural health specialist.
Okay, anong work experience po ninyo?
Ah, experience ko po sa health center doon sa Bacong Negros Oriental.
Okay. So, ngayon po, meron po kaming vacancy sa housekeeping sa Bayanihan Placement Agency and pwede din po namin kayong i-refer dun sa ibang member ng Philippine Association of Local Service Contractor, yung PALSCON. Uh, willing po ba kayo to work as sa housekeeping department?
Opo, sir.
So, Mike, we will make the arrangement. Okay.
Ayan, ganun kasimple lamang, no? Ang uh, ayon kay Director uh, Nelson Hornilla, no, ng uh, Assistant Regional Director ng DOLE N C R. Ito, sa, sa, mula dito sa nag-a-apply, makikita natin, napakarami na, no? Ang pinaka-top uh, mga, mga positions nila open, sales clerk, cashier, production staff, bagger, office staff, encoder, comtech, merchandiser, messenger. Kaya po, kayo sa, sa mga yun nandito, no? Uh, pumunta sa mga TESDA, sa mga DOLE centers, at tumawag sa five two seven eight thousand. Yan po ang uh, ating uh, DOLE hotline. Ano, trabaho na.
Michael, mga gaano ka gaano karami yung mga jobs in store for ano applicants?
Balik sa inyo, Maris. Susan. Hmm.
Mga ilang libo yan?
Marami, marami. Nagdadag. Ay, ito, maaga pa nga, eight o'clock, nine o'clock yung official start dito.
Oo, at hanggang anong oras yan?
Nakikita natin sa mga table dito. Hanggang ano oras, sir, ang uh, application?
Oo, puno na.
Hanggang four o'clock daw. Hanggang four o'clock.
Oo, tamang-tama, marami pang makakapunta.
So, punta na kayo dito. Pag, maski hindi kayo taga-Taguig.
Mm-mm. Eh, eh, yun ang ano, ibig sabihin lang niya talaga, marami nangangailangan trabaho.
Exactly. Tapos bukas, itong TESDA DOLE.
Mm-mm.
Mm-mm.
Di ba, Michael?
Okay, oo. Bukas Caloocan naman, pag-ikot natin.
Bukas ka, oh, ka naman.
O yan,
Maraming
O, sige.
tama-tama. Yung mga
trabaho bukas.
Tama-tama.
taga-Caloocan, no? Pwedeng pumunta dun sa TESDA na job fair.
Mm. Job fair na pupunta mo bukas, Michael.
<laughs>
Kanay, yung mga tambay dyan, halika na. Oh. <laughs>
Ay, salamat, Michael. Habang uh, habang nag uh, ano si Direk yung isang taga-Dole, no?
Salamat!
Na, si Ma'am Delby, mayroong mga side comment dito, Maris.
Ah,
Sige nga, Ma- Ma'am Delby, ano yung mga napansin niyo daw sa mga nag-apply?
Oo. Bottom line, kung mag-a-apply ka, huwag kang magdadala, honestly ha, huwag kang magdadala nung, may I have the water bottle, tapos nakaganong-ganon.
Yeah, okay ba? Kasi dry, kasi daw po tag-init na.
Eh, eh, itabi mo muna ng konti at pumormal ka ng konti.
Okay, okay, oo.
You sit up straight, do not slouch. Parang, parang ang sabi ni Direk, mag, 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 uh, mukhang mag-absent ito the next day because yung posture mo, yung body language mo, yung non-verbal communication mo doesn't exude professional presence.
Uh-huh. Mm.
Don't bring a bag that's this big and put it on your lap.
Mm.
Hello?
Parang hindi yata yon. Wrong.
Ah, ah, yung ganun tapos yung sa damit, yung may, yung buhok.
Yeah, mag mag-ayos kayo nung mukhang malinis, very, yeah, hindi yung parang ordinaryo masyado na you do not stand out.
Blouse siguro, blouse.
Kailangan may impact kayo.
Oo.
Kung wala kang impact and hindi ka makakonect in the first few seconds, may tulog ka.
Kaagad. Oh.
<laughs> Ikaw, Gilbert.
Pero maswerte na lang sila ta nakapasok na rin, no?
Ah, ah,
Correct.
Siguro swerte talaga si
ah.
Yeah.
Naka, naka, naka,
Fahatin, si Michael sa kanila.
Thank you to Department of Labor and Employment.
mm. Gilbert, ano masasabi mo daw sa mga aplikante na?
Parang hindi nga sila handa. Parang sinasabi ng kanilang ah, pagpunta doon, eh parang ano ba ito?
Tara. Matanggap o hindi?
So, ang, ang interview kasi, ito yung pinaka ah, importanteng phase na magko-cross ka from where you are. Kung wala kang trabaho, kung ga- galing ka lang, kagagraduate mo lang,
Mm-mm.
Mm-hmm.
importante, alam mo na papunta doon, kailangan maghanda rin ako. In any way, no?
Mm-hmm.
Hindi lang siya pang, yung sa panglabas, yung kanyang looks, but rather, again, the way you're confident, dapat natulog sana sila. Mukhang hindi sila natulog.
May, may contribution po ba yung eskwelahan na pinagtapusan mo?
<laughs> Hindi. Yun yung sinasabi nila, that's a misconception na porke graduate ka ng top schools.
Hindi.
Hindi yon. Ang, ang, it's about the individual.
Mm.
Yung kanyang kakayanan, yung kanyang presensya,
Mm-hmm.
Mm-mm.
at yung kanyang interest dun sa trabahong kanyang pinag-applyan.
Kung paano mo pinapresent yung sarili mo.
Direktor, oo.
Mm.
That's right.
Direktor, ano-ano yung mga maraming mga open na ano, na mga slots or mga jobs para sa mga aplikante?
Kahapon, oh, kahapon sa PhilJobNet, because uh, we're keeping track of the PhilJobNet almost every day.
Mm-hmm.
Uh, ang PhilJobNet kahapon ay mga one hundred fifty thousand ang vacancies.
Ba, ang dami, oh.
Uh, galing ito sa mga companies that have been vetted and vouched. Ibig sabihin, puro legit ito.
Mm.
Samantalang ang aplikante, mga one hundred twenty thousand.
Hmm.
Mm.
So, naglalaro yan sa ganong dami every day.
Oh, oo.
Uh, mostly, nagpapalit yung uh, business process outsourcing jobs sa mga manufacturing jobs, sa mga sales at saka sa services. Uh, katulad nung sabi ni Assistant Regional Director Nelson kanina, yung production worker, factory worker, sales
Mm.
Mm-hmm.
clerks, cashiers, uh, ngayon maraming mga tourism jobs.
Eh, mm, tourism, oh,
Tourism.
Uh, waitering, cashiering, sa hotel and restaurants.
kasi yung ating ano, sa hotel, restaurant, oo.
Ito yung mga trabaho
Mm-mm.
Na eh, marami ngayon.
na marami ngayon.
Pati siyempre sa B P O, hindi pa rin mawawala yan.
At saka sa B P O. Sa B P O, sa Business Process Outsourcing, kasi nade-develop na rin yung reputasyon ng Pilipinas bilang knowledge process outsourcer.
Mm. Mm.
Ito yung sa backroom operator na,
Mm. Mm.
Mm-mm.
na hindi na yung headset type na ano.
May tumatawag na sa inyo.
O, mukhang may mag-a-apply po sa inyo.
<laughs> Yung nag-
May meron na, may, may magsasabi kay Direkta, meron ho kami opening. <laughs> Paki-announce. Paki-announce na po, kailangan ho namin ng ganitong mga posisyon.
hmm.
Oo.
Anyway, nako.
So, kailangan
O, marami po yan. B P O, legal pati, H R M, tourism.
uh, sa, yung transport and storage and communication. Ngayong summer, construction is booming.
Oo.
So napakaraming mga construction jobs na bukas.
Oo.
At ito'y all across the spectrum for collegiate courses, technical vocational, at saka semi-skilled, at saka skilled.
Mm.
Alright.
Okay, maraming salamat po, Director Nicole uh, Pameronag, Miss Delbib Bragais at kay Ginoong Gilbert Camasura para po sa pakikipagkapihan at kwentuhan niyo sa amin ngayong umaga. At sana may mga mga fresh grads natin, ano, may nat- natutunan, oo.
Mm-mm, maraming natutunan, I'm sure. Oo.
Lalo-lalo na yung pagharap ninyo sa mag-i-interview. At yung sabi nga ni Miss Delby, di ba?
Sundin nyo para talagang you will make a, a great impact.
Yung inyong ano. Hmm. Ah, <laughs> Oo, yan.
First impressions last.